Hello po, good morning po sa lahat. Isang mapagpalang araw sa inyo po dyan. Guys, nasubukan nyo na po ba uminom ng uh, uh, calabash tea? Ito po yung iniinom ko ngayon. Dati-rati umiinom ako ng uh, guyabano tea leaf. Ngayon naman, try ko muna itong ano, itong uh, calabash uh, tea kasi marami rin siyang benefits ni research ko. Ito po, pinakuluan ko lang siya ng konti. Guys, uh, repack mode muna tayo ngayong araw. Nasubukan ko kasi bumili ng, naka ano na siya ba, naka-repack na. Iilan lang yung ano, yung tubo doon, napakaliit. So sinubukan kong bumili ng isang kilo. Kaya ang ginawa ko, uh, nirepack ko siya. Ang laki pala talaga ng kikitain sa repack. Uh, nasubukan ko na din nung mag-repack ng ano, ng asukal. Uh, sa ngayon, uh, per kilo mo nang binibili ko dahil hindi ko pa kaya bumili ng isang sako. Nagtanong na ako sa ano, sa superstore kung magkano yung per sako nila sa asukal. Kaya alam ko na ngayon, so yun na naman ang pag-ipunan ko ng, ng pera na makabili ako ng isang sako. Kasi sa repack, malaki talaga ang kikitain mo doon. Matrabaho nga lang. So itong nirepack ko is a chlorine. Dahil dito sa amin mabenta yung chlorine. Pag talaga matrabaho at kailangan mo talaga siyang upuan, kailangan mo ng oras. Pero worth it naman kung matagal kang nakaupo kaysa naman makipagchismisan ka lang, wala kang mapapala, away lang yun sa kapitbahay. Kaya ibigay mo na lang yung oras sa mga bagay na mapakinabangan mo, hindi yung kung ano-ano lang mga nonsense sa buhay. Kasi dito makakain ka pa, may, may pera ka pa, uh, may mabili, mabili kang gusto mo, kaysa naman ibigay mo yung oras sa mga walang kwentang bagay. Kaya sipag at tiyaga lang talaga sa pagtitinda at diskarte. Susunod kong i-repack yung ano naman, yung ahos, paminta, yung baking powder, tsaka tawas pa pala. Yun, ang uh, food coloring powder, yun ang hindi ko pa nasubukan mag-repack noon. Uh, asin pala at saka oil, yun ang uh, next ko na naman nga gagawin ang i-repack ko. Enjoy mo lang yung pagre-repack, hindi mo na namamalayan na natapos na pala ang buong araw at ang dami mo na palang nagawa. Enjoy mo lang yung oras para naman hindi ma-failure yung ibang bagay. Uh, may oras ka sa pamilya, may oras ka sa magulang, may oras ka sa mga bata. Higit sa lahat, oras sa sarili.
Guys, hindi ko pala inuubos pag-repack yung, yung mga nabili kong ano, chlorine kasi minsan may bumibili rin ng isang kilo at saka kalahating kilo. Kaya ang ginawa ko lang yung isang kilo kasi may mga namimili rin na yung maramihan ayaw nila yung naka-repack na. Eh, hindi naman nila pang tinda, pang ano lang, pang regular everyday basis na nilang ginagamit. Oh. Maliit lang din ang tubo ko doon sa isang kilo, kaya mas maganda pa rin talaga sa, sa repack. Okay na lang din kasi balik naman kaagad yung kapital mo. Kaya ngayon guys, kailangan ko talagang uh, magtiyaga dahil bago pa lang itong aking tindahan at marami pa talagang kulang. Marami pa yung mga hinahanap ng mga customer na wala ako. Kaya sa papiso-pisong um, tubo, at least pag naiipon sila, dadami rin yun. Di mo na napapansin na, uy, nakaipon na pala ako ng ganito. Nung nag-grocery ako minsan, yung habang nakapila ako sa counter, yung nauna sa akin, ang binayad talaga niya, puro barya. Kaya ang tagal namin doon sa ano sa counter, tinulungan na nga lang siya ng isa pang kahera eh. Huwag maliitin ang piso-piso lang na tubo sa tindahan kasi sobrang laking tulong din yun pag naipon silang lahat. Di mo napapansin, makabili ka pala ng isang sakong bigas, o di ba? Super, super big help na yun. Hindi ako nagre-repack sa gabi kasi yun na yung time ko na mag-inventory ako. Titingnan ko kung uh, magkano yung sales ko, itatali ko naman siya sa aking logbook kung magkano yung uh, na pamili ko, yung mga may mga delivery ako. Kaya sa araw ko ginagawa ang mga repacking. Hindi, hindi ka, kahit hindi agad siya natatapos, at least may nagagawa ako sa ilang minuto. Kasi sa araw kasi maraming bumibili, lalo pagka ano, usually sa tanghali wala na gaanong mamimili dyan. Kaya doon pa lang ako, uh, dali-dali akong nag uh, re-repack. Kasi pag sa ano kasi, pag sa gabi na pagod ng katawan ko at marami yun pa, uh, para sa sarili ko na naman yung inaasikaso ko. Kaya yun, kahit hindi siya natatapos ang pagre-repack, at least may nagawa naman ako kahit uh, konti-konti lang yan. Sa bagay, ako, ako, ako lang naman din ang boss, walang magmamando sa akin. O kailangan mo ganito, kailangan may matapos ka, kailangan matapos mo ang quota, kailangan ganito, ganyan.
Iba pa rin talaga na ikaw ang may-ari kasi kontrolado mo lahat yung kilos mo, kontrolado lahat ang galaw mo, kontrolado mo yung oras mo. Kasi kung namamasukan ka lahat, kailangan mong sundin, nahiya ka naman na upo, umupo kaya sabihin mo na close kayo ng boss mo, di ba? Iba pa rin yun na ikaw yung may-ari. Kapag ikaw kasi ang boss ng sarili mong negosyo, alam mo at ikaw mismo nakakaalam kung kailan ka magbubukas sa umaga at kailan ka magsasara sa gabi. Praying and hoping na na-inspired kayo mga kapwa ko ka negosyo, kasari-sari, na-inspire kayo sa video na ito, sa mga tips na, na aking na nabanggit sa video na ito. At maraming salamat nga pala sa panonood. Please like and subscribe my channel at uh, praying na maging successful ang ating negosyo kahit maliit man lang ito. No? Thank you so much. God bless all.